Dito na, Maymay. Uh, since uh, ngayon, Maymay, nasa ano ka?
Thank you po.
Okay, nasa ibang bansa ka, Maymay. So, ito ang tanong para sa'yo. Tanong ito ng isa dito sa nasa vlog screening niya. Ito, si Eve. Uh, yung tanong niya, Maymay, uh, dahil sa pelikula, uh, pelikula uh, dun sa ano, uh, parang tour guide, may tour guide na part.
Yes po.
So, kung tour guide ka, saan mo dadalhin si Edward?
Mm-mm. Mm. Kung tour guide ako, siguro dadalhin ko siya dun sa favorite niyang ano place. Kasi dun na tayo sa kung saan siya masaya, di ba po? Diretsuhan na kung saan niya, saan niya mamahalin yung place, kung saan siya magiging masaya. At tatanungin natin po siya kung anong gusto niya. Tatanungin ko siya, Edward, ikaw, ano bang place niya na gusto mong puntahan para it- dun kita itutour?
J- um, dun sa bench. Sa Japan.
Ah, sa Japan.
Dun sa may park.
Ah, okay, okay, okay.
Uh, sa ilalim ng dalawang puno. Yan. That's where.
Sige.
Basta may seven eleven pagkain, okay na ako dun. Basta Japanese sushi, ah, curry, ah, sarap.
Oo.
Yun lang. Dun lang ako.
Sige, Edward, anytime. Doon ka lang.
Ah, game, game, game.
So, so hindi, hindi ka makikituloy.
And then, <laughs> diyan lang.
<laughs> Doon ka matutulog. Doon ka lang.
Tapos dalhin mo lang yung power bank tsaka yung kuya mo. Tapos maglalaro kami ng M L.
<laughs>